Hello mga maldita. Uyan, nasugo ako ni Bossing. Ipurulweb ko da yan, mga kantuhan na yan, tas siya mahali. Tukawan iya na bakal. Danahon yan sa Campo Santo, may nagpagibo kaya sa iya. So, sinugo ako ni Bossing. Pinturahan ko daa ang mga iyan pagkatapos ko siyang i-full wave. Lilinigan, asin gagrinderon. Oh, see? So, ayan na nga. Mapuon na ako pag welding. Sulod ko na ang guwantes, ah, gloves pala. <laughs> Kaipuhan ko dyan makatapos tulos mag-welding. Tama, luto pa ako ng pangudtuhan. Tapos sulo-sulo lang ako igdi sa arong. Bago mag-abot ang sa mga junakis, dapat nakaluto na ako ning pangudtuhan asin panira. Tanganing atyan pag-abot ninda makarakan na lang sinda. Kaya nagdadali na talaga ako dyan pag welding. Dawa ako tigihirinang ng tuda, nagtutururo na ang hinang ko. Asin nagugutom na rin pati ako. Taday pa ako naka pamahaw, este, snack pala na siya. <laughs> So yan, dire-diretso na ang pag-welding ko dyan para matapos na. Nagtataranglay na pati ang sakuyang tabay. Katitindog ng pirang oras. So ayan, na-full wave ko na. Dikit na lang ipo-full wave ko dyan. Madali sana yan. Kayang-kaya. Ako pa. Walang hindi kakayanin. Basta makatabang lang ako sa sakuyang jowa. Panos-anos na ako mag-welding dyan. Ta haloy nang di ako naka-welding. Mga pirang bulan nang di ako nakatry mag-welding. Ngunyan sana naman ako naka-welding otro. Kasi sinugo ako ni Bossing. Ta may tigdumanan si Bossing. Siguro may ka-date. Joke. <laughs> Siguro nga. Eh, di naman. So, ayan. Sige lang. Welding sanang welding. Kaya mo an girl. Walang susuko. Para sa pamilya. Di ba? Kaya, dawa masakit ang buhay, go lang, go lang tayo. Walang susuko. Laban lang sa lahat ng pagsubok na ating nararanasan ngayon. Lalo na, marahal ang bakalon, mahal-mahal ang kilo kang bagas. Ano bang tigtataram ko? May Tagalog, may Bicol. <laughs> Pasensya na. Na, na nabibicol, natatagalog na ako. Natutuod na kaya ako mag, ano, magtagalog minsan pag nag-edit kang ano, video. Minsan nga, ungog ako na mag-edit. Lalangkag na kaya ako. Malangkago na pati ako. Ang taranglay na pati ang sakuyang pagtukaw, pati ang kamot ko pagpirindot kang pagkarat sa naka mga bidyong iniho. Nagtataranglay na. Lente, anho na ko baga nagdumana si Busing. Sawong-sawong pa sa kuyang pag-welding. May tigtutugon pa sa kuya kung ano ang gigibuhon ko. Nom kaan. Huna ko nagdumana sa dudumanan ang Bossing na iniyaon pa pala dyan nagong ulang-ulang sa kuya.
Tapos ini pinturahan ta.
Mali ka na daw dyan, tanganing dire-diretso na ko sa kong pag-welding sa sawong mo man. Nagugutom na pati ko dyan. Malaba pa ko, di pa ko nakaruluto. Nakalaba ko ka ni atyan.
Pakahingalo na pagkatapos sa pag-welding. Ay, salamat, madali naman gari makatapos mag-welding. Paspasang welding na. Ako pati pag nag-welding, gusto ko dire-diretso, dahil puro pundo, nganing matapos tulos ang trabaho. Arog ako kaan magtrabaho. Pag ako nag-welding, tig ano ko siya guys, sa isip, sa puso, garong maluwag sa loob ko ang pag-welding. Tig-enjoy ko talaga siya, ang pag ano, welding. Tagaro bagang ano, um, maluwag sa dibdib o ano ba ang apod kaan? Magian sa pagmati ko pag ako nag-welding. Pero enjoy talaga ako mag-welding. Pero hilig ko man siya. Puon kang nagklase ako ng welder sa TESDA. Natabangan ko ng agom ko sa pag-welding. Hindi na ako nahasa sa pagtukdo niya sa kuya. Sa diit na kaaraman ko pagklase, nadagdagan pa sa tukdo ni Jowa kung paano.
So ayan mga kamaldita, tapos na ako mag full wave, mag-welding. Lilinigan ko na siya. Halion ko na yan mga winildingan ay mga flux bago ko siya i-grinder.
Pagkatapos ko siyang malinigan gabos, yung mga yan, yan mga winildingan, lilinigan, tapos iga-grinder, tapos saka ko siya pipinturahan. Okay. Pinturahan ko muna yung gabos. Pakalinig. Ayan, tigpuanan ko na maglinig. Karaskasan na yan. Ta talagang ako, naghihidali na talaga na matapos ko tulos yan bago mag eleven. Ta, maluto pa ako ning sinapna. Mahanap pa ako ning panira. Maisip pa ako kung anong lulutuon kong isira na gustong kakanon kan sa kuyang mga aki. Ta, ang sa kuyang saro dyan na aki ay maartihon sa panira. Pag abot pa sa nakain, haring eskwela na, hapot na kung ano ang panira na dapat ang panira da masiram. Ay, nako, buhay. Kaskas na. Sige, daw nagtatarang na sa kuyang takyag, kamot, kakalinig kaiyan. Sige lang. Hindi susuko, hindi titigil, hindi hihinto hanggang hindi natatapos ang trabaho ko. So, madali lang yan linigan para tulong laba man lang yan na tukawan. Tsaka ang pagpintura madali.
Tapos ko nang nalinigan ang ibabaw.
Grinderon ko na siya. Mga kamaldita, iga-grinder ko na yan. Ito ang grinder. At yan, paka-grinder ko ang mga ibabaw. Pag nagre-grinder ko na mga ibabaw, babalikon ko siya. Tapos, sa balik naman, lilinigan ko. Dahil ko na siya grinderon. Okay na yan. Manang grinderon ang irarom. Ibabaw lang. So, mga matatarom. Tara. Masakit kaya mag, ano, mag-vlog na mayong para video. Sakit dahil ma, yun kung paano ko i-grinder.
Magayon man talaga sa babae. Bakit makaaraman o may skill na arog kaining tigigibo ko para makatabang sa agom pag trabaho, paghanap buhay. Ta, ang sakit baga kang buhay ta ngunyan. Kaya pag sabi ni Bossing, "O mama, weldingon mo yan, grinderon mo yan, pinturahan mo an," sige lang, sunod lang ako ta baka baga mabayadan, charot! Di, malay mo, matawan ako ni Bossing ning pansarong kilong pansit sa maabot kong birthday. Ay di, maugma na ako kaan, maugma na ako kaiyan. Na makabakal ning sarong kilong pansit. Okay na yan, nakakalipas lang ang birthday. Basta maugma lang ako, yan ang sakong pamilya. Diba? Kaya go lang, go, go, go girl. Kaya mo yan, girl. Nagugurang ka na baga, dagdag edad ka na naman. Di baling nagdadagdag ang edad, basta ang isip, dai nagugurang. <laughs> Charis! Ang isip, nag-iinaki. <laughs> Di nagugurang ang isip. Ang isip nagpapabata. Edad lang ang nagdadagdag. Dapat kita habang nagkakaedad, nagagayon. Iwasan ma-stress.
Babalik ko na siya, guys. Tas sa balik, lilinigan ko. So, mabigat-bigat ito.
Hoy, ano nang tigigibo mo? Garo ka na baga nagmamakinilya, karaskasan ka ng maray. Ano na an, talagang gutom ka na talaga? O talagang naghihidali ka na, <laughs> ta maluto ka pang pangudtuhan? <laughs> Kaya karaskas ng maray ang hiro mo.
Tapos na ako maglinig.
Madali na. Ang sunod, mapintura na lang ako.
So, mag-ano ako ng at magpipintura na ako. Meron na ba to sa loob? Wala pang pang-flash. Maray ngani ta nakakua ako sa laog. Nabuntog ko na pati, ano ko baga kaya igwa dyan. So, ano pa?
Pag ining roller ang tigagamit pag pintura, madali sana makatapos magpintura. Kuskos ng kuskos. So, dali sana.